Ang sekreto sa paggawa ng baboy farming, simple at lubos na epektibo. Makatipid ng isang katlo ng oras ng pagpapalaki ng baboy, lumalaki ang mga baboy ng malusog at maiwasan ang mga sakit salamat sa paggamit ng Gold King USA. Ang Gold King USA ay isang weight gainer na na-import mula sa US na may teknolohiyang multivitamin na tumutulong sa pagpapabuti ng digestive system ng mga baboy, na tumutulong sa mga baboy na sumipsip ng hanggang 98% ng pagkain. Bilang karagdagan, ang Gold King USA ay nagdaragdag ng mga bitamina B, bitamina A, D, E, lysine at methionine upang matulungan ang mga baboy na pabilisin ang metabolismo, tumaba at matibay ang karne. Maaaring gamitin ang Gold King USA para sa mga buntis na baboy o biik na nagpapataas ng resistensya sa sakit. Ginawa sa isang pabrika na may mga automatikong linya at nangungunang modernong teknolohiya sa US na tinitiyak ang 100% esterilisasyon. Ang Gold King USA ay ang nangungunang pagpipilian para sa malalaking sakahan ng baboy sa US na tumutulong sa pagtaas ng kahusayan sa ekonomiya ng malaki. Sa kasalukuyan, ang Gold King USA ay mayroong maraming mga kaakit-akit na promosyon sa fanpage. Mag-order na ngayon sa button sa ibaba ng artikulong ito. Piliin ang Gold King USA para mapakinabangan ang kahusayan sa pagsasaka ng mga hayop.